Isa na namang pagtutuklapan at pag-aangatan ng mga tiles ang pag-uusapan natin sa video na ito. Magandang araw po muli mga sir at uh, welcome back po uli sa ating uh, YouTube channel. For today's video nga po mga sir ay ito. Bali ito na naman po yung uh, panibagong uh, repair project po natin dito nga po sa mga nagtutukla, nagtuklapan at nag-angatan ng mga tiles. Ipapakita ko po dito sa inyo mga sir yung dalawa sa mga uh, posibleng dahilan kung bakit nag-angatan yung mga ganitong uri ng tiles. Yung isa nga po dito, bali naipaliwanag ko na po ito doon sa mga naging uh, sa mga una po nating uh, video. Pero ang isa sa mga posibleng naging dahilan ng uh, pagtuklapan o pag-angatan nito mga tiles dito, yun po yung uh, gusto kong i-share sa inyo dahil ito po isa rin po ito sa mahalagang ika nga po niyan eh, kailangan din po talaga nating piliin yung gagawa sa bahay natin tulad po nito nga pagta-tiles, dahil talagang ito po kung uh, hindi po natin nababantayan yung mga ganitong uri ng uh, uh, trabaho, talagang magiging doble gastos po sa atin. At uh, syempre hassle na din dahil kapag ganito po na halimbawa po ito tinitirhan na itong bahay na ito tapos uh, mag uh, nag-angatan yung mga tiles. So kapag ka nag-repair po ayan, so alikabok syempre yung uh, perwisyo na maidudulot nito dito sa atin. Kaya samahan niyo po ako mga sir hanggang sa dulo ng uh, video na ito para malaman po natin at ma-share ko rin po sa inyo yung mga uh, kailangan nating malaman tungkol dito sa pagtutuklapan ng mga tiles. Sa mga unang video ko nga po mga sir ay isinare ko yung uh, uh, mga dahilan ng uh, pagtutuklapan ng mga tiles. Kaya kumbaga yun po yung mga kailangan nating iwasan tulad po ng uh, paglalaan ng proper spacing sa ating mga tiles. Kapag ka ganito po ng mga vitrified tiles o porcelain tiles yung uh, pinapa-install natin, lagi po nating uh, tatandaan na lalaanan po natin ng at least two millimeter spacing sa pagitan ng ating mga tiles. Dito po kasi nagkakaroon po dito ng tinatawag na thermal expansion dito sa ating mga tiles at dito po sa ating subfloor. So kapag ka nagkaroon po ng thermal expansion, doon po natin maiiwasan yung agad-agad na pagtutuklapan ng ating mga tiles. Kumbaga sabihin na po natin magkaroon ng thermal expansion, uh, hindi po agad-agad uh, magbabanggaan yung ating mga tiles. Tulad nga po nung ipinaliwanag ko naman sa isa nating uh, video na kung saan Uh, napatunayan nga po talaga natin na yung mga vitrified tiles ay talaga nag-expand. Ano po, dahil doon nga po sa yung components ng vitrified tiles na kung saan meron nga po itong uh, silica sand, at yung uh, silica sand nga po na yun, yun po yung uh, may mataas na uh, expansion rate. Kaya yon, so kumbaga po kailangan talaga nating uh, lagyan ng spacing yung ating mga tiles. Huwag po nating i-install ito ng zero zero o yung dikit-dikit. Ang isa nga rin po niya na nakakalungkot dahil minsan yung mga uh, nagpapagawa na rin po mismo yung mga kliyente nila yung uh, nag uh, suggest o nagre-recommend na uh, dikit-dikit na lang daw po yung pag-install. So doon po nagkakaroon tayo ng problema dahil nga po dito kapag ka nagtuklapan na po yung mga tiles, minsan naman yung sisi nandun na lang po sa tile setter. Ano po, dahil minsan sasabihin na lang na uh, hindi marunong yung uh, tile setter, hindi raw maayos yung pagkakagawa, kaya yun nag-angatan. Pero nandun nga po pala yung isa sa dahilan, yung pagkaka-install pa lang na posibleng halimbawa uh, ipina-install talaga ng dikit-dikit, doon po nagkaroon ng problema. Kaya yun po yung uh, kailangan nating iwasan. Balik nga po tayo dito sa isa na naman nating uh, repair project nitong mga pagtuklapan ng tiles. So yun nga po, bali dalawa sa nakita nating dahilan dito. Ang isa nga po sa dahilan ng uh, pagtuklapan ng mga tiles dito na kadalasan nakikita ko na rin po sa mga uh, napagpapalitan po natin ng tiles tulad po ng mga nangyayari dito. Meron po talaga nitong mga tile setter na ganito po yung uh, paraan nila ng pag-install ng tiles. Dahil minsan uh, siguro iniisip na lang din po nila na uh, madali ano yung ganitong paraan. Ano po ba yung tinutukoy ko na paraan ng um, ibang mga tile setter na talagang hang, kahit po hanggang sa ngayon eh, may mga nakikita pa rin ako na ganito po yung paraan nila. So ito po yung paghahalo ng semento, buhangin at yung tile adhesive. Ano po, so kumbaga pinaghahalo na po nila yung uh, semento, buhangin at tile adhesive para isahan na lang po yung mortar na gagamitin nila. Ano, so yung isa pa po sa pinaka uh, masaklap dito na ginagawa nila, uh, kumbaga po hindi na nila pinapahira ng tile adhesive yung ating mga tiles bago po i-install. Dahil nga po yun sa, nandun na po yun sa mortar na ginawa nila doon sa hinalo nilang uh, buhangin, semento at yung tile adhesive. Kumbaga po kapag ka nilapatan na po nila yung setting nila o yung mortar, so sunod na po niyan kapag uh, napantay na, sunod na po niyan gagawin nila is ilalapat na po mismo yung tiles. Ano, wala pong back battering na ginagawa doon sa ating tiles. So ibig sabihin po, hindi po magiging matibay yung kapit ng tiles doon sa mortar na ginagamit nila. Ang isa pa nga po sa masaklap na nagagawa dito, yung hindi po paggamit ng tamang tile adhesive sa tiles na ini-install nila. So ibig sabihin ko po nito, halimbawa po yung ating mga vitrified tiles o porcelain tiles o mga ito, o ito po yung mga non-porous tiles, dito po kailangan heavy duty yung tile adhesive na gagamitin natin. Hindi po sapat na ordinary tile adhesive lang. Ito nga po yung dahilan kung bakit ginawa yung heavy duty tile adhesive. Ano po, dahil para po ito sa mga non-porous tiles. Ano, so yung mga katulad po nitong sixty by sixty o yung mga large format tiles, Yon, so dapat po heavy duty yung gagamitin natin. Yung ordinary tile adhesive naman po is, ito naman po ay para lamang sa mga ceramic tiles o yung mga maliliit na tiles. Yung uh, mga forty by forty, thirty by thirty, ganyan. So okay na po yung ordinary tile adhesive. Pagka ganito po na vitrified tiles o porcelain tiles, yun nga, dapat heavy duty. Sabihin na po natin heavy duty yung uh, ginamit na tile adhesive dito, nagkakaroon pa rin ng problema dahil hinalo nila sa semento at buhangin. Ano po? So kumbaga pinaghalo nila yung semento, tile adhesive at buhangin, at uh, yun na lang mismo yung uh, ginawa nilang mortar. So ibig sabihin po kung yung didikit doon sa ating tiles, hindi lang talaga siya purong tile adhesive. May halo siyang semento at buhangin. At ang pangalawa nga po sa mga dahilan ng uh, pagtuklapan ng mga tiles dito na nakita natin, talaga naman pong kahit ito po ceramic tiles yung uh, inyong in-install dito, talagang aasahan po talaga natin na hindi po magtatagal yung uh, ating mga tiles dahil dito sa paraan ng pag-install nila. So kung makikita nyo po dito sa picture na pinapakita natin, makikita nyo po na ampaw o walang laman yung ibang parte ng uh, mortar. Ano, so ibig sabihin po walang merong ibang merong parte ng ating tiles na wala pong dumikit. At uh, hindi lang po maliit na parte ng ating tiles ang uh, walang dumikit. Pagdating po kasi sa pag-install ng tiles o sa paglalagay ng mortar sa ating mga tiles, meron naman po talaga tayong sinusunod na, na coverage ng ating uh, mortar o yung ating tile adhesive sa ating mga tiles. At least ninety-eight percent ng ating uh, tiles ang malagyan po nating tile adhesive. So kumbaga po hindi naman po talaga maiiwasan minsan na hindi po napupunuan na talagang kumbaga lahat mako malalagyan ng tile adhesive yung ating tiles. At yun na nga po mga sir yung ilan sa mga posibleng dahilan ng pagtutuklapan ng ating mga tiles na na-share natin sa video na ito. So sana po may uh, natutunan tayong uh, kaalaman tungkol dito sa pagtutuklapan ng ating mga tiles at kung paano po natin maiiwasan. So maraming maraming salamat po sa panonood at, at kung nagustuhan nyo po yung uh, video na ito, pakiclick na lang po yung like at uh, pakiclick na lang din po ng subscribe button kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito para patuloy ka po makapanood ng mga katulad nitong videos. So maraming maraming salamat po sa panonood.